Binaha at nagka-landslide sa ilang bahagi ng Davao de Oro. Sa Compostela, umapaw naman ang sapa na nagdulot ng pagbaha sa mga kalapit na kalsada. Nilikas naman ng dalawampu't anim na pamilya sa Mawab. Nawasak din ang isang tulay roon. Natabunan ng makapal na putik at mga bato ang ilang kalsada sa New Bataan matapos ang pagguho ng lupa. Nagka-landslide din sa Nabunturan. Ilang bahay ang nasira matapos tamaan ng debris. Binaha rin ang isang gym na nagsisilbing evacuation center na maapektado ng mga nakaraang lindol. Ay sa PAGASA, ang pag-ulan sa Davao de Oro ay dulot ng low pressure area.
Naihatid na sa kani-kanilang pamilya ang mga labi ng anim na sakay ng bumagsak na Cessna plane sa Isabela noong Enero. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines sisimula na ang investigasyon sa sanhi ng pagbagsak ng eroplano. May unang balita si Claire Lacanilao ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Maulan man sa pinanggalingang bayan ng Divilacan, maayos na naihatid ng Philippine Air Force sa Cauayan, Isabela ang labi ng mga sakay ng bumagsak na Cessna plane sa probinsya.
Nagpapasalamat tayo doon sa naging magandang weather sapagkat talagang tinake advantage po ng ating mga uh, pilots and air crew yung uh, opening doon sa uh, Sierra, Mount, Sierra Madre Mountain Ranges. Kaya po napabilis yung ating uh, pag-airlift sa mga cadavers.
Mula roon, idiniretso ang mga labi sa punerarya para i-turn over sa pamilya. At matapos ang pagkakataong matukoy nila ang mga labi, sa wakas, maipagluluksa na ng maayos ang pilotong si Captain Elizar Mark Joven at sina Tommy Manday, Val Camatoy, Mark Aaron Seguera, Sham Seguera at Josefa Perla Espanya. Sakay sila ng eroplanong nawala noong January twenty-four bago pa makalapag sana sa Maconacon Domestic Airport. March ten na ito natagpuan sa mabundok na bahagi ng Barangay Ditarum, Divilacan, Isabela. Emosyonal ang mga naulila na hindi muna humarap sa media.
I- Isi-seal sila lahat, isi-seal, ilalagay sa metal casket, then ita-travel. Yung sa piloto, ibibigyan siya ng ano, kasi kakandak ng autopsy as per C A A P. Pag after C A A P, i-cremate siya, then dadalhin sa, idadalhin ng asawa pa uwi ng Nueva Ecija.
Nagtungo na rin sa Divilacan, Isabela ang mga kinatawan ng C A A P para imbestigahan ang sanhi ng pagbagsak ng eroplano. Ito ang unang balita, Claire Lacanilaw ng One North Central Luzon para sa G M A Integrated News.
Sinusulong sa Senado ang panukalang dagdag sahod para sa mga empleyado sa pribadong sektor. Sa Senate Bill Number two zero zero two at o Across the Board Wage Increase Act of twenty twenty-three, Inihain ni Senate President Juan Miguel Zubiri na iminumungkahing dagdagan ng one hundred fifty pesos kada araw ang sahod ng mga manggagawa. Ito'y para maibsan daw ang epekto ng inflation. Para kay Zubiri, maituturing na problema kung hindi na kayang bilhin ng mga manggagawa ang mga pangunahing pangangailangan kahit pa sila ay nagtatrabaho araw-araw. At sakop ng panukala ang buong pribadong sektor sa lahat ng rehiyon.
Posibleng maantala ang pagdating ng COVID nineteen bivalent vaccine sa bansa ayon sa Department of Health. Ayon kay D O H Officer in Charge Maria Rosario Vergeire, nakakaapekto rito ang inalis ng state of calamity dahil sa COVID nineteen. Kailangan daw munang plantsahin ang liability o pananagutan at indemnification clauses na nire-require ng mga manufacturer ng bakuna. Ang bivalent vaccines ay karagdagang protection daw laban sa COVID nineteen. Ngayong Marso sana inaasahang darating ang unang batch. Magiging prioridad na turukan nito ang mga healthcare workers, senior citizens at mga may karamdaman.
Igan, posibleng magkaroon ng discount sa pamasahe sa bus, jeep at U V Express kapag natuloy na ang rekomendasyon ng Department of Transportation. Siyempre, approve dyan ang mga pasahero. Eh yung mga tsuper kaya. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam.
Igan, magandang umaga. Hindi man maibalik yung libreng sakay na naging ayuda ng marami noong pandemic, pinag-aaralan ng pamahalaan na magkaroon ng discount sa pampublikong transportasyon. Kabilang na dyan ang mga jeepney. Kaya kinausap natin yung ilang mga tsuper dito sa Quezon City, kaugnay ng pananaw nila rito. Para sa maraming pasahero, ang libre na lang ngayon, mangarap na bumalik ang libreng sakay sa EDSA Carousel na naging katuwang ng marami noong kasagsagan ng pandemya. Kaya tiyak ikatutuwa ng mga pasahero ang rekomendasyon ng Department of Transportation na magkaroon ng discount sa pampublikong transportasyon. Hindi lang para sa EDSA Bus Carousel, kundi pati na rin sa iba pang bus, U V Express at jeepney. Hanggang apat na pisong diskwento sa bus, sa modern jeepney naman, posible ibalik sa labing isang piso. At sa luma o traditional na jeep mula twelve pesos, posibleng nine pesos na lang ang minimum na pamasahe. Inaalam pa ang posibleng diskwento sa U V Express. Ayon sa D O T R, hindi naman mababawasan ang kita ng mga jeepney driver. Balak kasi ipatupad ng pamahalaan ang discounted na pamasahe sa ilalim ng Service Contracting Program ng L T F R B. May mahigit dalawang bilyong pisong pondo ito ngayong taon. Inalam natin ang pulso ng ilang tsuper sa rekomendasyon ng D O T R. Si Joven Epe naniniwalang mas dadami ang pasahero kapag may discount sila, lalo't hirap siyang makaboundary minsan.
Tiyempuhan lang yan, sir. Lalo na 'pag tanghali, wala wala talaga, eh.
Oo.
Tiyempuhan lang din kaya tama-tama lang ang kita rin.
Okay, yun. So, mas maganda, makakatulong to kung may discount sa mga pasahero, mas maiengganyo sila sumakay.
Oo.
Napapadalas naman daw na makarinig ng hinaing ang tsuper na si Jupiter Veron sa hirap ng buhay ng mga pasahero. Kaya sa tingin niya, magandang ayuda ito para sa lahat.
Mga pasahero, yung iba nagreklamo kasi mahal yung pamasahe, di ba? Kaya kami rin nahirapan.
O kung, kung may ganong ayuda, mas ma- parang discount yun eh.
Oo.
Maka, tapos makukuha nyo naman yung kulang.
Oh, pero okay rin yan sa amin, sir. Ganon.
Makakatulong na rin yun.
Oo.
Bagamat sang-ayon si Alan Albaher sa diskwento, dapat daw maayos ang sistema kung paano ibibigay ng pamahalaan ang subsidy sa mga tsuper. Kung pahirapan pa itong kunin o kaya'y matagal ang hintayan, baka raw lugi na nga sila, nganga pa ang kanilang kabuhayan.
Eh, mag-aantay kami kung kailan i-ano. Eh, kung magbaba kami din, lugi naman kami kung magbibigay na kami ng discount.
Ah.
Eh, wala pa yung sinasabi ng ganun.
Okay. Hindi pa malinaw kung paano nyo makukuha.
Opo. Pero pwede naman sir kung totoo, di kusa naman kaming mag-ano.
Ah. Iga ng mga pasahero, syempre, ikinatuwa ito, of course, pero uh, pinaplantsa pa kung paano ito ipapatupad. Pero paalala ng D O T R, itong discount ay temporary lamang. At ito ay kapag uh, naubos na yung budget na higit dalawang bilyong piso na pondo para sa service contracting uh, program ng L T F R B ay titigil na rin itong discounts. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nababahala ang World Health Organization sa pagdami ng mga umaalis na healthcare workers sa mahihirap na bansa. Pinipili raw kasi ng maraming healthcare worker na makapagtrabaho sa mayayamang bansa. Ayon sa W H O, nangyayari na ang paglipat ng mga healthcare workers sa ibang bansa bago pa man ang pandemic. Pero mas malala raw ito ngayon. Ayon pa sa W H O, limampu't limang bansa na ang nawawala ng health workers dahil sa migration. Kasabay nito, naglabas ang W H O ng Health Workforce Support and Safeguards List. Dito sa Pilipinas, una nang ipinanawagan ang paglalagay ng deployment cap sa healthcare workers na noong twenty twenty-two ay nasa seven thousand five hundred kada taon. Pero ayon kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, dapat pa itong pag-usapan ng mga government agency.
Sumentro sa pagpalakas sa aquaculture at papasinaya ng mga programang pang-imprastruktura ang pulong ng Pangulo at ilang miyembro ng gabinete. Narito ang unang balita ni Ivan Mayrina.
Hindi ko matanggap na ang Pilipinas na pitong libo ang island ay nag-i-import ng isda.
Ang pagpapasigla ng fisheries sector ang isa sa tinalakay ng Pangulo at ilang mga miyembro ng kanyang gabinete. Malaking bilang daw ng mga huling isda sa ngayon nabubulok lang at itinatapon dahil sa kakulangan ng mga pasilidad.
Ang naging uh, solusyon dyan ay maglagay ng cold storage facilities doon sa mga bagsakan ng isda para ma-preserve naman yung isda at uh, hindi, hindi natin uh, Kailangan itapon um, ang maraming uh, nasisira at napapanis na isda. Um, kung mahati lang natin o maibaba natin sa mga eight to ten percent ang ating uh, spoilage doon sa ating na, nahuhuling isda, ay hindi na tayo kailangan mag-import.
Kabilang pa sa mga planong inilatag ng Pangulo at ng B F A R ang pagpapalago ng aquaculture sa pamamagitan ng paglalaan ng pondong pautang sa mga may-ari ng fish pond para lumaki ang kanilang produksyon. Hinahabol naman daw na mapasinayaan o di kaya masimulan ngayong taon ang ilang malalaking programang pang-imprastruktura. Ang iba, nais raw maisama sa ulat ng Pangulo sa Bayan sa kanyang susunod na State of the Nation Address. Iniulat yan ni Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Emmanuel Bonoan sa Pangulo. Isa sa mga malapit na buksan ang N L E X S L E X Connector sa bahagi ng Caloocan at Espanya.
We have informed the President that the first segment of this uh, N L E X S L E X connector uh, from Caloocan to uh, España will be ready for uh, uh, inauguration anytime soon. Uh, we uh, target, uh, we target uh, this uh, hopefully before uh, the start of the Holy Week.
Abot din daw bago ang sona ng Pangulo sa Hunyo ang pagbubukas ng isa pang bahagi ng Cavite-Laguna Expressway. Sa pagtatapos naman ng taong ito, masisimulan na raw ang Bataan-Cavite Interlink Project, isang tulay na thirty-two kilometers ang haba na magkokonekta sa Cavite at Bataan. Sa pamagitan nito, magiging dalawang oras na lang ang dating limang oras sa biyahe mula Maynila hanggang Bataan. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Sinusulong ngayon sa Kamara ang panukalang Positive and Nonviolent Discipline of Children Act. Layo daw nito matugunan ang problema sa mental health at social dysfunction na ugat umano ng iba't ibang krimen gaya ng hazing.
Ayon sa panukala, dapat maipaintindi sa mga magulang at mga guro na hindi tama ang marahas na pagdidisiplina sa isang bata tulad ng pamamalo, Igan.
Nako, ang pamamalo kasi nagmamarka yan eh.
Mm-mm. Ah, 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 ah.
Pero yung pag sinasabihan mo siya at uh, pinapayo ng maganda, dito naman sa isip na nanatili yun, para nauhubog siya sa paglaki.
Mm-mm.
Ang palo parang may galit o ganti, no?
Mm-mm, magka- Oo, oo.
Na reaction yun eh.
So, so hindi rin talaga makakatulong para sa isang, sa mental health ng isang bata kung talagang siya ay pinapalo. Eh ano naman kaya ang masasabi ng netizens natin tungkol dito, Maris?
Parang sinasabi diyan kasi, bata pa lang, pag nakakaranas ng palo sa magulang, yun ang una nilang hazing.
Mm. Oo, oo.
Di ba?
Mm-hmm. So may tendency na paglaki niya, marahas din siya.
Dati na pala sila member ng P R A T.
Mm, <laughs> oo nga eh.
Maris.
Igan natin suhati ang opinyon ng ating mga netizens na si Rehana Lasad sinabing nakadepende ang pagdidisiplina sa kasalanan ng bata. Kung sobra raw ang ginawa, dapat lang napaluin ang bata para hindi na niya ulitin ang kasalanan. Pero huwag naman daw sobra. Si Geraldine Villar naman sinabing tama lang na paluin ang isang bata para malaman na mali ang kanyang ginawa. Ayon naman kay Mercy Miranda, hindi dapat maging marahas ang pagdidisiplina dahil mas lalo raw hindi makikinig ang bata.
Dapat daw kausapin na lang ng masinsinan. Si Joyce Gamuti naman ipinunto na iba ang takot sa tunay na disiplina. Kung tama raw ang pagdidisiplina sa bata na hindi nakaugat sa takot, gagawa siya ng tama sa lahat ng pagkakataon. Samantala, magkakaroon po ng library sa loob ng ilang jail facility sa bansa. Ito raw ay para mabigyan ng edukasyon ng mga nakakulong at posible pang mapabilis ang kanilang paglaya. May unang balita si Oscar Oida.
Mga librong patungkol sa batas, vocational, fiction, hanggang sa mga family-oriented books. Ilan lang yan sa mga babasahing lalamanin ng mga itatalagang library o silid-aklatan sa labintatlong jail facility sa bansa. Sa ilalim ng proyektong Read Your Way Out ng B J M P at United Nations Office on Drugs and Crime o U N O D C. Target daw nito na mas mapalawig pa ang edukasyon ng mga P D L kahit sila ay nakakulong.
We cannot improve the situation of people deprived of liberty without their own involvement, right? Nothing for us without us. So it's really essential to try to involve as much as possible the people deprived of liberty in the solutions.
Magbibigay daan din daw ito sa pagdidecongest ng ating mga piitan dahil ang mga inmates na lalahok dito ay mabibigyan ng points ng gaya ng mga nag-aaral sa Alternative Learning System. Ang pag-aaral sa mga A L S at good behavior ang ilan sa mga kasalukuyang pinagbabatayan ng pagpapababa ng sentensya ng mga nakakulong.
Pag nagbabasa yung mga P D L natin na pagpaparticipate sa reading, uh, meron tayong mentoring din at saka teaching, maka-earn sila ng good conduct time allowance, mapaaga yung release nila sa, sa jail.
Sasagutin daw ng U N O D C ang pagpapagawa ng mga libraries, pati na mga gagamiting libro hanggang sa pagtitrain ng mga librarians. Sa ngayon daw, labing tatlong jail facilities muna ang malalagyan ng mga bagong libraries. At isusunod na dito ang pagpapaayos ng iba pang mga existing libraries ng mga piitan sa bansa.
Nire-require na natin na lahat ng mga kulungan natin sa Pilipinas, lalong-lalo na yung under sa B J M P ng mga local jails, ay magkaroon ng area or space na ma-put up ang library.
Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.